Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon mga kabuenas. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At huwag niyo po itong kalimutang isubscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo na hindi-hindi ka pakakawalan ng partner mo kailanman, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. At dapat palaging buo ang tiwala niyo at hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka lamang ng papel, panulat kahit anong kulay, at pula na thread o pula na sinulid ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. At dapat palaging malinis ang hangarin niyo sa paggawa ng kahit anumang ritual. At ang gagawin mo lamang, isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido mo ng isang beses. At pagkatapos ay isulat mo rin ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng isang beses. At pagkatapos ay i-roll mo lang ang papel at talian mo ito ng pantali na inihanda mo. Dapat pula po na pantali ang gagamitin natin sa ritual na ito. At nang matalian mo na ito, ay hawakan mo ito at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Ako'y hindi mo pakakawalan kailanman at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses at pagkatapos, ang ritual na ginawa mo ay ilagay mo ito sa wallet mo o di kaya sa bag mo. At pwede mo rin itong ilagay sa damitan mo at itago mo ito pang matagalan. At paniguradong hindi-hindi ka na niya pakakawalan pa at ikaw lang ang mamahalin niya habang buhay. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. At hanggang sa sunod ko pong video.